Napagod nga si Nikola Jokic sa adjustment ni Coach Spo sa laban. Parang 80s era ng basketball naman ang ginawa ng two teams sa labang ito. Gulat ang Heat sa unusual takeover ng Denver player na ito. NBA Finals rematch tayo ngayong araw, defending NBA champions versus the Miami Heat. Abay, start na agad tayo in the first quarter kung saan match na match nga ang dalawang koponan, kung saan tied nga to 9 points ang ating laban matapos ng first 4 minutes na ating paglalaro. Pero dahil nga sa biglaang 7-0 run dito ng Denver ay bigla na lang din napa-timeout itong si Coach Spo. At talaga namang suffocating ang depensa dito ng Nuggets sa umpisa. Hirap nga ang Heat offense, umabot na sila sa 12-point lead. At sa ending natin ay kinalabaw na lang ni Jokic ang depensa ng Miami Heat. Pero buti na lang nandyan nga sina Jimmy Butler para nga ibaba kahit papano sa single digits ang lamang sa kanilang 26-19. Second quarter natin, nakadikit na nga ang team ng Miami dito sa Denver Nuggets nang dahil nga sumikip ng depensa dito ng Miami Heat. Ngayon naman ang Denver nang nahirapan sa kanilang opensa nang dahil nakaupo na rin si Jokic. Pero dyan na nga nagising itong si Jamal Murray at talagang gumawa ng sarili niyang puntos, buhat mode hanggang sa bumalik nga itong sina Jokic at ibang mga starters. Naka-turnover pa dito ang Miami Heat at halatang hindi yan nagustuhan ni Coach Spo. At talagang ang naging grit and grind ang ating laban, mga idol, parang bumalik tayo sa 80s, 90s era nang dahil sa slow pace, paint points, matinding depensa at physicality natin this second quarter. At nauwi nga yan, mga idol, sa 50-44 na kalamangan ng Denver Nuggets at the half. At sa ating third quarter naman, sagutan na naman ang dalawang koponan sa kanilang opensa, palitan ng baskets, tapos nauwi na naman tayo sa slow pace game, mala 80s basketball, panay post up ang Miami Heat dito. At tinake advantage nga nila yan, lumamang na sila sa labang ito. Timeout dito ang Denver Nuggets. Kaya naman yan na ang ginawang adjustment ni Coach Spo this third quarter at purposely binabagalan nga nilang pacing ng labang ito at panay post up plays for Bam Adebayo ang ginagawa nila. Kaya naman sila na ang may hawak ng momentum ng labang ito. Sila na ngayon ang may kalamangan, kaya naman napilitan na naman ng team ng Denver Nuggets na tumawag ng another timeout. At mukha ngang pagod na nga si Nikola Jokic sa physicality ng Miami Heat dito. At ang teammates niya nang tumulong at gumawa at nakipagsabayan dito sa Miami Heat sa opensa para nga kumuha ng 1 point lead sa pagtatapos nga ng ating third quarter. At para naman sa ating fourth quarter, abay ang second unit dito ng Denver Nuggets coming up big para nga sa kanilang team habang nagpapahinga nga itong si Nikola Jokic at nakagawa pa nga sila dito ng 6-point lead. Pero hindi naman lumalayo ang Miami Heat at kahit papano'y sumasagot naman sila dito. Pero hindi satisfied dyan si Coach Spo kaya tumawag nga siya ng timeout. Kaso after the timeout, a very unusual takeover mode ni Reggie Jackson para nga sa Nuggets. Nagdulot ng 10-point lead para nga sa kanila. Gulat si Coach Spo dyan, get another timeout ang kanyang sinunog dito. At sumubok pang Miami hanggang huli pero hindi na nga nila kinaya ang 10-point lead. Panalo ang Denver Nuggets sa rematch na ito.